Ito rin pong si Representative Zaldy Co ang nagsabi na meron siyang statement eh, tungkol sa mga Duterte na matagal na nga daw na tinatakot ng mga Duterte, particular ni Digong at na si Sara Duterte ang mga kongresista, at mukhang eto na daw ang wakas ng kanilang paghahari-harian. Akala daw nila ay patuloy na or patuloy or mag, uh, yung kanilang pananakot ay magiging forever or patuloy na mangyayari. Hmm. Yan po ang pahayag na daw si Congressman uh, Zaldy Co, okay, na chairman ng House Appropriations Committee. Right. Pero eto, eto ang pinakamatindi na akusasyon. Sa tingin ko ay totoo ito ah. Nakikita naman natin kung paanong umasta etong si Tambaloslos na talagang hari-harian, 'di ba? Nakikita rin natin na halos wala talaga siyang ginagawa. <laughs> V P Sara tamad at hindi pumapasok sa opisina. Yan daw ang totoo. Tapos ang lakas ng loob, ano ho? Na humingi ng malaking budget. At kamakailan nga ang kanyang statement ay paawa na naman. Na kuno ay kaya nilang magtrabaho kahit walang budget. Handa na daw sila. Good luck! Malinaw na diversionary tactic ang video message natin si Sara Duterte. Gusto niyang ilihis ang usapan, usapin sa mga tunay na isyong kinaka, kinakaharap niya. Ayaw niya kasing magpaliwanag kung bakit malala ang korupsyon sa DepEd at palpak ang kanyang panunungkulan. Eto, eto ang pinakarason kung bakit palpak ang kanyang panunungkulan. Sa tingin ko hindi lang ito. Sa tingin ko talagang sinadya na itong si Sara Duterte, ugali na rin dati bukod sa pagiging tamad nga at hindi pumapasok sa opisina, talaga sigurong may personal inter- na interest na itong damuhong ito. Kaya nananatili or gustong manatili sa pwesto sa Davao man or dito sa or sa, sa national position man yan. Iba talaga ang dating eh. Nagmamalinis madalas. At kalimitan, nagpo-project na kuno sila ay ang, sila kuno ang biktima. 'Di ba? Pero ang totoo niyan, sila yung mga culprit na tinatawag. Sila yung salot, sila yung nambibiktima ng mga kababayan natin. So uulitin ko ah, bagay na bagay talaga. Bagay na bagay tawaging tamad etong si Sara Duterte. Mantakin nyo ah, sa, sa history ng vice presidents, wala pa tayong naririnig na may mga kongresista na binansagang tamad ang isang vice president. 'Di ba? Ngayon lang. Bakit? Bakit ika mo malakas ang loob na itong si Representative Zaldy Co? Ko? Dahil alam niya ang totoo. 'Di ba? Good luck.